Nagbabala muli ang Department of Health sa banta ng leptospirosis ngayong tag-ulan. Mas mataas daw kasi ang posibilidad na magkaroon yan lalo't nagbabaha sa maraming lugar. Ang leptospirosis ay sanhi ng mikrobyong leptospira na karaniwang nakukuha sa ihi ng daga. Nagdudulot ito ng impeksyon sa tao at hayop sa pagpasok ng mikrobyo sa balat na may sugat. Posible rin itong makuha sa basang lupa at mga halaman na kontaminado ng mikrobyo. Ilan sa mga sintomas ng sakit ang mataas na lagnat, panginginig, pananakit ng kalamnan at kasukasuan at pamumula ng mata, paninilaw ng balat, kaunti at matingkad na kulay ng ihi at labis na sakit ng ulo. Kaya payo ng DOH, huwag lumangoy sa baha o sa maruming tubig. Gumamit ng bota kung kailangang lumusong sa baha. Sugpuin ang mga daga sa inyong paligid at panatilihing malinis ang inyong bahay para makaiwas sa leptospirosis.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.